Yo, what's up guys? Welcome back to my channel. Si Regie po muli ng Regie Rich TV. Bumabati ng magandang tanghali mula dito sa Winnipeg, Manitoba. Ngayon ay April 15, Friday. Ano ba? Almost 1 o'clock na ang tanghali. At ang weather natin ay -8, feels like -15. So ayan, kita nyo naman, lumamig na naman. Pero buti na lang hindi siya gaanong ganong kalamig na lamig talaga pakiramdam kasi wala siya masyadong hangin. Kaya kahit na t-shirt ako pwede kaya. Pero yun, ang plano ko ay maggala-gala kasi <laughs> Good Friday ngayon. Kaya lang ayoko na <laughs> ayoko dito sa loob ng bahay. Talagang sobrang nakaka-boring sa loob ng bahay. Kaya ang plano ko ay maggala. Pero this time magbabas tayo para at least hindi natin magamit kasi yung sasakyan eh. Medyo may problema na yung sasakyan natin kaya magbabas na tayo madalas sigurado. Makita niyo yun, yun. Nandun yung bus stop. So pupunta tayo doon, doon tayo mag-aabang. Ang schedule niya ngayon ay Sunday schedule ngayon eh, kahit ano kasi nga holiday. So susundin na schedule ngayon ay yung Sunday schedule kahit Friday ngayon. Papakita ko sa inyo yung difference ng mga yung bus stop dito. Ayan. Punta tayo dyan. So papakita ko sa inyo ang difference ng bus stop dito sa Winnipeg compare mo doon sa pinunta natin sa Sault Ste. Marie sa Ontario. Do alam ko malaki talagang difference gawa ng probinsya-probinsya yan. Pero para at least magkaroon lang kayo ng idea ng pagkakaiba ng bus stop dito. Okay? Ayun, yun ang gawin natin ngayon. Ayan, liga. Tayo doon sa kabila. Doon, sa kabilang side na yun. Kasi doon darating. Punta tayong downtown. Ito, sa kabilang side yung bus. Oh. Sa kanya, Mike. Lakad tayo, lakad.
Ayan, nakatawid na tayo. Ito na yung bus station, bus stop. So, dito mapapansin nyo, pagkakaiba ng bus stop sa Sault Ste. Marie. Ayan, oh, tingnan nyo, merong mga ano, may stop number, tapos merong may, lagyan na natin. Meron siyang number na saan pwede kayo tumawag. Meron din mga, ayan. Saka makikita mo rito yung ano, ayan, yung mga baliktad pa. <laughs> Nakabaliktad. <laughs> Ayan, makikita niyo yung location dito. Kung saan ang direksyon ng ano, papunta yung bus na yan. Makita-kita yung aming ano, apartment. No? Mga 5 minutes para dumating. Pero inagahan ko na para kasi minsan plus and minus kasi ang dating eh. Maaaring ma-advance ng 5 minutes o medyo late ng 5 minutes. Ganyan ang mga bus dito eh. So, abangan na natin dito. Now it's 1:32 ng tanghali. At ang schedule dapat ng bus ay 1:33. Pero nakikita ko na siya, nandun na siya. So, no, anytime. Ano, kumbaga tama yung ano, nasa mga 1:33 na dito na yan. Yun yung schedule eh. Yan na yung bus, oh. So, ang pamasahe ay 310. Yan na yung bus. Tayo sa downtown.
A few moments later.
Ayan, dito na tayo sa downtown ng Winnipeg. Ayan, ito yung ano, Winnipeg Police. <laughs> Dito pa tayo napababa sa police. <laughs> At least na safe tayo sa lugar. <laughs> Yan, tayo rito. Explain ko sa inyo ng konti yung ano, yung makikita nyo sa mga bus station. Okay, punta tayo sa kabila. So dahil walang pasok ngayon, kaya medyo hindi matraffic. Pero ayan, makikita nyo to. Ayan yung mga... So dito makikita nyo yung route number. Yan yung 106115. Tapos yung mga bus. Yan yung mga bus na dumadaan, yung number ng bus. Yung dilaw, yan yung alam ko, yan yung mabilis eh. Ayan, tapos yung blue yata, yung ano, yung blue. Yung makikita nyo yung kulay blue, yan yung parang walang masyadong tinitigilan, dire-diretso. Ayan, papunta yata yan sa University of Manitoba. Ayan. Halika. Tapos, makikita nyo dito, ayan, oh. So bawat bus number, may kanya-kanya silang ruta na makikita nyo kung ano yung mga dadaanan. Diba? So, yan yung kagandahan ng ano, ng mga bus stop dito sa Winnipeg. Ito yung isang church. Ah, dito tayo, punta tayo rito. Yeah. So, yung kaliwa, yan yung City Place.
Tapos alam ko parang ito yata yung library. Ah, tama, ito yung library. Yan yung library. Hindi ko alam kung bukas yan eh. City Place to. Parang ano yan eh. Sa maganda rito, connect-connect yan. May mga connect-connection yan eh. Hanggang doon sa pinaka mga mall doon sa ano, pati mga building na yun, connect-connect yan eh, sa ilalim. Kung hindi man sa ilalim, sa taas. Kaya pagka winter, hindi mo na kailangan ano, meron ka pwedeng daanan. Hindi ka mahihirapan. Ayan. Ito yung isa sa mga church dito. Pero meron pang church na kami pinupuntahan dito. Ayan. Tapos ito nga pala yung ano, yung ginaganapan ng hockey. Yung lugar na yan. Tuloy tayo. Ayan, ito, yan yung ginaganapan ng hockey. Pero sa unahan, ito yung likod. So pagka merong liga, ano, hockey league. Alam ko, may hockey league kaya yata ngayon. Ah. Hindi ko alam kung pasok ang Jets. Eh. Hindi naman ako sumusubaybay yan. Dati, ano, talagang punong-puno to ng tao. Lalo na nung hindi pa nagpa-pandemic. Kaya punta tayo dun sa mismong Portage Avenue. Ayan. So yan, sa harapan tayo mismo ng ano, yung ginaganapan ng ano, ng Hockey League. Nakalimutan ko tawag nila rito. <laughs> Ayan. So ito na yung pinaka Portage Avenue, pinaka downtown. Kaya dito marami ka na makikita mga tao rito talaga. Iba't ibang lahi. <laughs> Yun yung Manitoba Star. Bakit kaya hindi makita mga ano, no? Nagbi-blink-blink siya pero hindi naman siya nagbi-blink-blink sa ano, sa regular. Okay.
Ayan. Darating na ulit. Ayan. So na hindi ko na masyado binidyoan yung loob kasi alam mo na yung mga ibang tao pagka <laughs> ano, ayaw nila na tatamaan ng camera, kaya hindi na ako masyado nag-video kasi medyo sensitive ang mga tao rito sa Winnipeg eh. Kaya dito na lang tayo sa mga ano, labas. But anyway, ayan, ito ang ating trip. So maraming salamat sa mga ano, nakarating dito sa part ng video na to. At least nakagala tayo ng konti. <laughs> Yan. Okay, ayan, sangkaterba na naman yung ano. Okay, so ngayon, gagawin natin, mag-edit na tayo. So hanggang sa muli. Hanggang sa muli. Susunod na video. Bye-bye.